Like a Jedi, she's a mind controller.
Galit ah.
Rock na rock ah.
<laughs> Oo nga, pa pumping ang music natin ah.
<laughs> Correct.
Isa sa solusyon sa matinding init, mga kapuso, syempre yung pagbababad sa tubig. Tulad na may yelo, bloke talaga,
Kailangan ng yelo.
Kailangan ng yelo.
tulad ng mga swimming pool o kaya sa dagat.
Oh yes, pero kung gusto nyo na extreme, pwede rin mag-rafting. Pero hindi nyo na kailangan pumunta pa sa malalayong lugar para gawin yan.
Dahil sa isang wave pool sa resort sa Guiguinto, Bulacan, pwede na ma-experience yan. Love at summer katambay na si Hiro Peralta. Ibida niyo na yan. Hiro without the H.
Wave pool.
Abot mo ba, Ate Sue? Yung, <laughs> Ate Sue, abot mo.
Lovely morning, mga kapuso! Tagaktak na naman ba ang pawis ninyo dahil sa sobrang init? Aba, ang solusyon niyan, magbabad sa tubig. Pero syempre ba, hindi na kayo lalayo pa dahil dito po sa isang resort sa Guiguinto, Bulacan, nako, maliligo tayo at maglulublob sa tubig at hindi sa ating sariling pawis. Kaya nga kasama ko ngayon ang ating, nako, inaaraw-araw na natin kasama yan, si Hero, para nga ipamalas at iparamdam sa kanya kung ano nga ba ang <laughs> hirap na hirap siya. <laughs> Wow! Gusto ko yon. Gusto ko yon, parang nasa beach lang.
Yes, good morning, Ate Love.
Ano, ano? O ano, ano pakiramdam na mabasa?
Ang hirap.
Bakit ka nahirapan?
<laughs> Ang hirap magsagwa ng lakas ng wave eh.
Eh kasi mas mahaba ka dyan sa ano eh, sa yung uh, boat, mga kapuso.
Mm.
Eto na nga. Ano na yung mga pwede nilang makita dito sa kanilang resort, sa resort na pinuntahan natin, Hero?
Yes, Ate Love, meron silang apat na pools dito pero itong wave pool nila yung pinaka-challenging.
Aha. Aha.
Kasi ano siya, five feet. Pero pag nagwe-wave na siya, seven feet na siya.
Correct.
Yun yung taas niya.
Yan.
Tsaka meron siyang dalawang ano eh, dalawang klase ng wave.
Okay.
Merong round at diamond.
Ah.
Yan.
Ay, very good. Ito po ay may apat na pool na makikita sa three hectare na resort na ito. May kiddie pool. Ah, meron po silang uh, kung saan syempre hindi mawawala ang mga pambata. Yan talaga eh, ang tubig talagang hindi yan pwede mawala sa mga bata. May lalim itong three feet at may mga characters gaya ng dolphin at sea lion. Nasa two hundred katao po ang capacity nito. Napapalibutan din ito ng mini lazy river para sa mga gusto ng chill lang, magpaanod habang nakasakay sa float. Perfect po ito. Yung adult pool naman para sa mga young at heart, may adult pool, may adult pool po sila. May lalim po itong four to five feet. Mango pool. Gusto mo yon?
Mango pool, gusto ko yan.
Oh, di ba? Sa katabing pool ng adult pool ay ang mango pool na may lalim lamang na two feet. Hero. Yes.
Napakalalim, Ate Love.
Oo. Oh, at kung gusto naman ng level up swimming experience, dito na tayo sa wave pool.
Oo.
Talagang enjoy dito. five feet ang lalim kagaya na sinabi ni Hero. Pero kapag umaalo na, umaabot po ito hanggang seven feet. May dalawang klase po ng wave dito, ang round and diamond wave. Kaya naman talagang sobrang alon ang tubig. Akala mo nasa dagat ka. three hundred pesos lang ang entrance for the whole day sa rate po ng mga adult. At two hundred fifty naman for kids and senior citizen. Open sila for, from eight A M Hanggang ten P M at eight A M to eight P M naman kapag weekdays.
ten P M. Yan. Weekday. Yan.
Okay. Aba, eto na. Sulitin na natin pa ang fun and adventure dahil dito sa kanilang wave pool experience, pwede natin ma-experience ang pagra-rafting. Ayan, nakita niyo yan? Bongga mga kapuso. May gusto mga makisakay sa amin, hindi nakakayanin, pasensya na. Ayan, hindi na po tayo pwedeng like, oh, di ba, kailangan pumunta ng Cagayan de Oro para mag uh, whitewater rafting ka doon. Eh, syempre, malayo-layo doon.
Dito, kayang-kaya na.
Eto, oh, malapit na malapit na, diba?
Oo.
Syempre, tandaan ho natin, uh, safety first pa rin.
Mm-hmm.
Pwede tayo, lalo sa mga bata, mag- mag-vest po tayo at maging cautious po tayo pag tayo po ay nagsiswimming or gumagawa ng mga summer activity. Mamaya, eto na ang hirit ni Hero. Oh, sa amin pong pagbabalik, dito lang po yan sa unang hirit, Hero. Look at that! Studio muna tayo! Hero is the man. Hero is the man.